Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang binastos na daw po ng ESPN ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga daw po na nagtanggal na ng player ang Los Angeles Lakers ngayong araw sa kanilang lineup. Imbes nga mga katrops, na kumuha ang Los Angeles Clippers ng bagong superstar na pamalit kay Paul George ngayong offseason ay mas nag-focus nga ang kanilang team mostly sa pagkuha ng mga 3-and-D players sa loob ng free agency. Kaya dahil nga dyan ay nakabuo na nga sila ng isang bagong defensive lineup bago magsimula ang season. Pero sa kabila nga niyan ay wala pa rin nga ditong tiwala ang halos lahat ng mga analysts ng ESPN. Sa katunayan, naniniwala nga po ang nga ito na hindi makakapasok ang Los Angeles Clippers sa playoffs at maging sa play-in tournament sa inaasahang pagkakaroon lamang nila dito ng record na 40 wins at 39 losses bilang ika-12th seed sa standings ng Western Conference. Kung noon nga daw po na meron silang napakaraming superstar na kayang magtala ng malaking puntos at kayang dumpensa ay hindi sila nakapasok man lang sa NBA Finals. Paano pa kaya ngayon na humina na ng husto ang kanilang opensa at maging ng kanilang depensa sa pagkawala nina Paul George at maging ni Russell Westbrook? Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang official na nga daw po na nagtanggal na ng player ang Los Angeles Lakers ngayong araw sa kanilang lineup. Ilang linggo lamang nga ang natitira bago pa man nga mag-umpisa ang training camp ay kumuha nga ang Los Angeles Lakers ng tatlo pang bagong player sa free agency market katulad na lamang nina Jordan Goodwin at ang kanilang pinakabagong 6'9" wingman na si Vincent Valerio Bowden na huling naglaro sa G League bilang parte ng South Bay Lakers last season. Maliban rin naman nga sa kanilang dalawa ay may lumabas rin ng balita na kinuha at pinapirma ulit nga po nila ng training camp contract ang kanilang dating 6'8" player na si Alex Fudge na huling naglaro last season sa Dallas Mavericks bilang two-way player. Lahat rin naman ng iyan ay binigyan nila ng Exhibit 10 o tinatawag na training camp contract at inaasahan nga na tatanggalin rin naman nila ang mga ito bago mag-umpisa ang season. At base nga sa pinakahuling inilabas na balita, ang pinakaunang player nga na natanggal sa kanila ay si Alex Fudge na tuluyan na nilang ini-waived ang kontrata ngayong araw. Kaya dahil nga dyan ay magiging isa na nga itong ganap na unrestricted free agent kung saan kakailanganin nga po niya na maghanap ng kupunan na kanyang sunod na paglalaroan next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.